Marami po sa atin ay nalilito kung pag-uusapan po ay mixing ratio ng 2K o urethane paint at maging sa epoxy po, no? Kasi ito po ay two component system, may pinaghahalo po. So dito po ang kalituhan ay kung yung ano ba yung part na tinatawag. Ito po ba ay merong sukat na ml, liters o grams? Wala po, no? Yung part po na tinatawag, dito po tayo magbe-base kung kaano karami po ang ating titimplahin. So dito po sa video ito ay ipapaliwanag ko po sa inyo. Pero siyempre, bago po ang lahat, welcome back to my channel, Da Hustlers TV. Isang pinagpalang araw po para sa ating lahat. Panibagong araw, kaya panibagong vlog na naman po tayo. So ito po, may hawak po ko na apat na disposable na baso. 1, 2, 3, 4. So itong isa ay tatandaan ko. So ayan, nilagyan ko muna ng guhit. Para saan ba itong guhit na inilagay ko? Ito po yung part na tinatawag. Ito po yung pinaka pattern ng part. So kaya merong 3 parts, 1 part, 4 parts. Diba? Ito po yon. So kung ito ang titimplahin natin, itong Guilder epoxy primer gray, ang mixing ratio nito ay, ito po yung catalyst, 1 part, ito po yung epoxy primer, 3 parts. Kapag binili po natin ito, ito po ay 1 liter po ilalagay niyan. Pero yan ay bawas po ng ganitong karami. At ito naman po ay 1/4 liter. So pag isinalin nyo po yan dito, mapupuno na po yan. So magiging 1 liter na po ang kabuuan. Ang sukat po nito ay 1/4 liter or 0.25. At ito naman ay 3/4 liter or 0.75. So kaya pagka pinagmix nyo na ito, magiging 1 liter o 100% po, no? So magiging 1 quart na or 1 liter. So maliwanag po. So sa pagpa-primer, hindi po natin titimplahin lahat to. Kasi alam nyo po ba, pag ito po ay tinimpla na natin at napagsama na po yung dalawa, mag-a-activate na po yan. So ibig sabihin, bibilang na po yung oras para sa kanyang curing time o yung pagkatuyo niya. Gamitin niya man po to sa hindi, matutuyo na po siya kusa kasi napag-mix na yung two component. Maliwanag po, no? So kaya hindi po natin ito kailangan timplahin lahat, lalo na po ang pipintahan lang natin ay maliit lamang. So magtitimpla lang po tayo ng sa inaakala natin, tama lang po ang dami doon sa ating bubugahan. Kaya meron pong tinatawag na 3 parts, 1 part, 4 parts. So ito, Ito pong apat na disposable na baso na ito, para mas malinawan nyo, ipakikita ko po sa inyo yung actual, kung ano ba yung part na tinatawag. So dito ay kumuha lang muna ako ng tubig, pandemo lang naman po, no? Para hindi masayang. So yung part na tinatawag ay ito po yan. Kung sa 1 liter, ito po yan. So may pattern, ito yung pinaka-pattern niya, no? Ito yung part na tinatawag. Dito magsisimula yung kung ilang part. Let's say ito si epoxy gray, no? Ayan, Guilder epoxy gray. Ito po yung 1 part niya. Kung ang ratio po nito ay 3 parts nito at 1 part nito at 3 to 4 parts na thinner. Sa thinner, depende po kasi, no? Kung gusto niyo ng medyo malapot, gawin yung 3 parts lamang. Kung gusto niyo malagnaw, gawin yung 4 parts. So, isasalin ko na po yung pinaka 1 part niya. So, ito na yung pinaka 1 part niya. No? Ito po yung pinaka-guide natin. Kailangan po nating mag-mix ng o kumuha ng tatlong parte po nito. Itong epoxy gray, no? Primer. So, ito po yung tatlo. So, ayan po yung tatlo. Ito yung unang part, second part, at third part. So, ayan po, no? Third part. So, ito na po yung tinatawag na 3 parts. Equal po yung laman po niya, no? Wala pong pinag-usapang ml, grams o liter, no? Ito ay example lang po, no? Hindi po ito yung pinakarami na aking titimplahin epoxy primer. Pwede nyo pong babaan niya. Depende po sa gagamitin yung pattern. So, ito na po yung 3 parts. So, ito na po yan, ha? Yung Guilder epoxy primer gray. So, ito naman ang ating titimplahin, itong catalyst. Dahil nga 3 parts yung gray primer at 1 part to, so ito yung 1 part. Ito yung catalyst. So, ito po si catalyst. So, ayan po si catalyst. 1 part din po. So, ayan na po yun, no? Tatlong primer at isang catalyst. So, 3 parts and 1 part. So, malinaw po, no? Ngayon, kung ang pag-uusapan naman natin ay thinner, sasalin ko na po muna to dito, no?
Kung pag-uusapan naman natin ay thinner, let's say itong gamit yung thinner. Ito gamit ko kasi Ansal Urethane Thinner, no? Pwede ring epoxy reducer, pwede ring acrylic thinner, lacquer thinner, and urethane thinner, no? So, ayan. Kung ang gusto nyong thinner, dami ay gusto nyo medyo malapot, 3 parts lang po. So, magsalin po kayo. Ito rin yung pinaka-guide nyo. 1, 2, so ayan. Ito na po yung 3 parts ng thinner. Isasalin nyo na po yun doon sa tinimpla nyo na epoxy primer gray na mayroon na pong catalyst. So ayan. Malinaw po, no? Kung gagawin yung 4 parts, edi magsalin lang po kayo ng ganitong karami pa na isa para maging 4 parts. Kung 5 parts, magsalin pa rin kayo. Kung gusto nyo magawas, edi 2 parts lang. Ganun lang po ha, ang mixing ratio. Muli ko pong inuulit, wala pong pinag-uusapang dami, liters, grams, o quarts, no? O ml, wala pong pinag-uusapan. Pwede nyo pong bawasan pa yan. Pwede nyo taasan, pwede nyo punuin to, puro puno, pwede rin. Basta ang pinag-usapan lang po, yung pinaka-pattern nyo. Yung po yung part na tinatawag. So ayan po, sana yung nalinawan nyo po, no? Sa tingin ko, hindi na po kayo malilito tungkol po sa part na tinatawag. Bigyan ko po kayo ng mga example, no? Kaya may kalituhan po talaga. Kasi lalo na sa mga brand po, no, na ating gagamitin, may kanya-kanya po siyang mixing ratio na tinatawag. Example po, itong gawa po ng Ansal, Urethane, Carcio, Top Coat Clear. Ang mixing ratio po niyan ay 3 parts ng Carcio Clear, 1 part ng Catalyst, at 4 parts ng Ansal Urethane Thinner. Kung i-compare po siya sa HiPic 400S Titanium 2K Clear, ang mixing ratio niya po ay 4 parts ng 400S Titanium. 1 part lang po yung kanyang activator. Activator po tawag sa kanya, no? At dito po ay no thinner na. Kung kumpara po naman natin ito sa K92, sa K92 naman na top coat clear, kung 3 parts yung clear niya, yung top coat clear, 1 part po yung catalyst, at 1 part lang din yung urethane thinner. So marami pa pong iba, no? Yun lang po yung mga example para malinaw na po sa inyong kaisipan kung ano po yung tinatawag na parts.
So ayan po, at sana ay makatulong po sa inyo ang video kong ito. At kung ito po'y inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like po dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po. Muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.